Good morning! Good morning! Ito, update natin yung ating bulo. Ayan, medyo lumalakas-lakas na siya, nakakatayo-tayo na siya. Pero yung pagdede niya sa kanyang nanay ay ganun pa rin. Di pa rin siya marunong dumede na siya lang mag-isa. Yan, tumatay siya, oh. Medyo matigas-tigas na yung tae niya. Dati, ang lambot. Ngayon matigas na. Ayan, ganyan lang ang ginagawa ng bulo na yan. Pag nangawit na siya, dapat nga tumatakbo na yan eh kasi ilang araw na niya ngayon. Seven days? Seven days na niya ngayon. O yan, ganyan lang ang ginagawa niya, oh.
Kahina talaga ang
Napakaliit niya.
Hindi ka maglakad.
Kulang na kulang pala siya sa araw kaya ganyan sa uyo, tatain na naman, oh. Konti-konti lang yung tinatay niya pero hindi na ngayon yung malambot na malambot. Medyo may, ano na, may laman-laman na.
Makunat na yung tae niya.
<clears throat>
Dati yun, basa ang tae.
Grabe, ang liit niya. Ganyan lang siya. Kailangan babantayan mo talaga. Pag hindi mo binantayan, nako, hindi yan lalaki. Kasi hindi talaga siya marunong magdumeding mag-isa. Ayan, kailangan alalay lang sa kanya.
Wala pa siyang ano talaga eh. Parang hindi talaga siya kumpleto, ano?
Inaakay-akay mo siya na parang bata. Oh. Ayan, o, di dapat pagka, ano, tumatakbo na yan eh. Ah, halimbawa, pinanganak siya ngayon, mamaya-maya, dapat malakas na yan. O kaya kinabukasan, tumatakbo na siya.
Ang tamad naman maglakad.
Hindi, ganyan pa rin siya maglakad. Mabagal siya maglakad. Kailangan tutulak-tulak mo pa siya para makalapit siya sa kanyang nanay. O, mamaya-maya niyan, hihiga na siya. Ganyan lang ang ginagawa niya.
Saan lumiliko?
Sana naman ay lumakas-lakas na siya para naman ano, makatakbo-takbo na siya. Lakad lang siya ng lakad, ganyan lang siya kabagal. Hindi kagaya ng isang bulo namin, talaga namang kinabukasan eh. Diyos ko, hindi mo na mahagilap kung saan siya nagtatakbo. O siya, yan, ganyan. Inaalalayan lang namin siya. Buti nga medyo nagpapawis na yung ilong niya ngayon eh. Kasi kahapon, matamlay na matamlay siya. Ayaw niyang dumede kahapon. Siguro gawa nung pagkaka-inject sa kanya ng vitamins at saka purga. Diba yung kumbaga sa tao pagka in-injectan yung sanggol eh, sumasama yung pakiramdam niya. Ganon din sa hayop pagka bagong inject sila, parang medyo iniinda nila lalo na yan at hindi pa siya gaanong malakas. Yan, ganyan lang siya. Oh, para siyang mabubuwal-buwal.
Bagal eh.
Hindi pa talaga siya tumatakbo, ganyan pa lang siya. Isang linggo na siya, ayan, ganyan lang. Aalalayan mo siya sa kanyang nanay. Kahit na nandun na siya, hindi pa rin niya mahagilap ang dede ng nanay niya, oh. Ayan, ganyan na ginagawa sa tuwing padededehin siya. Paggabi nga, sinupahan lang namin siya eh. Talagang ayaw niyang dumede.
O, ayan. Ganyan na gagawin ng mister ko sa kanya para maded, makadede siya. O. Talagang hindi niya kayang anuhin yung dede ng nanay niya. Ewan ko nga ba, bakit nga pa kaya ganun to? Sino ba may alaga sa inyo na ganito? Talaga bang ganito yung ano, pagkakulang sa araw? O, ayan o. Eh, nanay niya nabubuisit na din. O, gawin ng, ng mister ko, itatali yung paa niya. At yan na nga ang ating bagong update sa ating bagong bulo. Sana'y lumakas na siya para naman makatakbo na siya at makapaglaro gaya ng iba naming mga bulo dito. Lumakas ka na sana, Batang Quiapo. Bye-bye!